Mga kababayan, welcome back sa Double K T V, kung saan ang bawat laban ay may kwento. Ang laban na inabangan ng lahat ay natapos na, at heto ang recap ng pinaka-viral na bakbakan sa boxing world. Aba, matindi ang naging resulta, kaya't simulan na natin ang detalye ng laban ni Roderek Bautista at Arvin John Sampaga. Sa isang sulok, si Roderek Bautista, ang batang boksingero mula sa Digos, Davao del Sur, isang rising star na may perfect record na six hanggang zero, na may limang knockout sa kanyang mga nakaraang laban. Sa kabilang sulok, si Arvin John Sampaga, mula sa Mobo, Masbate, na may record na eight one one. Isang mandirigmang puno ng determinasyon na ipinakita ang galing sa bawat laban. Sa mga nakaraang linggo, parehong nagpamalas ng dedikasyon ang dalawang fighters na ito. Ang training camp ni Bautista ay puno ng intensity, at makikita mong nag-prepare siya ng mabuti upang mapanatili ang kanyang undefeated streak. Samantalang si Sampaga naman, kilala sa kanyang tapang at hindi matitinag na mentalidad. Magkasama nilang ipinakita sa buong bansa ang kanilang passion para sa boxing. Sa harap ng libu-libong mga tagahanga sa blow-by-blow boxing event, nagsimula na ang kanilang pagharap sa ring. Ang bawat segundo ng laban ay puno ng tensyon. Lahat ng mata nakatutok sa kanilang every move. Sa unang round, parehong lumaban ng maayos ang dalawang fighter. Si Bautista, ang mabilis at maliksi, nagpakita ng lakas sa kanyang mga suntok. Si Sampaga naman, hindi rin nagpatalo, pinilit niyang pigilan ang galaw ni Bautista at ipinakita ang tibay sa bawat round, ngunit bumagsak lang si Sampaga. Isang malaking factor sa laban na ito ay ang disiplina at strategy ng bawat fighter. Si Bautista, na may mga knockout sa nakaraan, ay nagpakita ng kanyang mabilis na reflexes at malalakas na combination punches. Samantalang si Sampaga, kahit na may mga pagkakataong parang magaan na ang laban kay Bautista, ay patuloy na nagbigay ng resistance. Isang matinding laban, at nakikita natin ang respeto sa pagitan ng dalawang mandirigma. Nagpapakita sila ng sportsmanship sa isa't isa. Si Bautista ngayon ay may bagong titulo sa kanyang koleksyon at patuloy na lumalago bilang isang pangalan sa Philippine boxing. Congratulations kay Roderek Bautista, isang bagong kampiyon ang sumak at isang bagong pag-asa sa boxing.
Ngunit sa kabila ng pagkatalo, saludo kami kay Arvin Sampaga sa kanyang tapang at dedikasyon. Abangan natin ang kanilang susunod na laban at ang mga kwento ng mga kababayan natin sa mundo ng boxing. Salamat sa pagtangkilik sa Double K T V. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at i-follow kami para sa mga susunod na sports updates at viral na laban. Hanggang sa muli, mga kababayan.